Namahagi ng farm input sa mga magsasaka ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Rajah Buayan, Maguindanao del Sur. Si Naphtali Velarde sa report.
Bilang suporta sa mga magsasaka, namahagi ng certified hybrid corn seeds at mga corn harvesters ang Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform sa ilang kooperatiba ng mga magsasaka sa bayan ng Rajah Buayan, Maguindanao del Sur. Katuwang ang lokal na pamahalaan, matagumpay din na isagawa ang pagsasanay para sa mga magsasaka kung saan itinuro sa kanila ang makabago at mahalagang teknolohiya sa pagtatanim ng mais tulad ng tamang pagpili ng binhi, pamamahala ng sustansya ng lupa, integrated pest management at post-harvest handling. Layo nitong maitaas ang ani at mapabuti ang kabuhayan ng ating mga magsasaka. Ang aktibidad na ito ay bahagi rin ng Festival of Service Give Heart, ang malaking socio-economic development program ng Maguindanao del Sur Provincial Government na layong dalhin ang masaya, makabuluhan at inklusibong serbisyo saan man sa probinsya. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.